Samantala, isang ina ang patay sa pamamaril malapit sa isang daycare center sa Maynila. Ito na ang pangalawang insidente ng pamamaril sa naturang lugar. May news to go si Mav Gonzales.
Patay ang 40 taong gulang na babaeng biktima matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang sospek pasado alas 11 ng umaga. Kasusundo lang daw ng biktima sa kanyang 5 taong gulang na anak mula sa kalapit na daycare center.
May bumaril po sa amin. Umano dito, tas umano kay mama, tatlo ang tama niya dito po. Tapos nakita ko po ang mukha, hindi ko na po kilala.
Bigla kami may narinig at tatlong putok. Nakita ko na lang may bumulagta dyan, babae.
Sa kasamaang palad, nadaplisan ng bala sa kamay ang anak ng biktima. Ayon sa pulisya, batay sa description ng mga saksi, may taas na 5'6" hanggang 5'7" ang sospek, may katabaan at nakasuot ng orange na polo shirt at sombrero. Pangalawang insidente na raw ito ng pamamaril sa lugar nila. Noong nakaraang linggo lang, isang babae rin ang binaril sa harap ng daycare center.
Hindi pa namin ma-establish kung bakit nagkaroon ng two consecutive shooting incident sa same place.
Ang pamilya naman ng biktima, labis ang pagkabigla sa sinapit ng kanilang kaanak.
Bungisngis siya kaya nakakagulat ang pangyayari kanina. Kaya nabigla rin kami. Dapat makonsensya siya.
Iniimbestigahan ngayon ng pulisya ang pagkakakilanlan ng sospek at motibo sa pamamaril. Mav Gonzales, GMA News.